Ehersisyong ECQ tayo mga kapatid. Ayan po ang aking mga gamit. Basic lang po yan. Dumbbell, abs roller. Ayan po, dumbbell na mas mabigat. Floor mat. Ito yung pang bike, stationary bike. At syempre ang pamunas. Ito kapag pinawisan. Ayan lang po ang aking setup. No? Oh. Warm up po muna. Warm up. Unat-unat, stretching. Next. Planking muna tayo. Planking muna.
Subukan natin itong abs roller. Kahapon sakit dito. Kaya hindi ko nagawa. Hirap pag nagsisimula pa lang. Subukan ulit natin ngayon. Okay. Sakit sa tummy, sa abs. Sakit. Bali, dahan-dahan lang. Chill lang muna. Masakit dito. Daanin na lang natin sa push up. Punas muna tayo.
Ehersisyo. Pagod na. Pahinga muna. Pawis. Punas pawis.
Pagod na. Pinakahuli, cycling. Kailangan natin.
Yan. Slow down. Slow down na. Tapos na tayo. Marami tayo ng pawis. Okay.
Punas pawis.